Sandali kang huminto at magnilay. Ano kung sabihin ko sa iyo na ang nag-iisang hadlang sa pagitan mo at ng isang buhay na malaya at masagana ay isang kasinungalingang paulit-ulit mong pinaniniwalaan araw-araw? Parang hindi kapani-paniwala, hindi ba? Naiintindihan ko. Pero dahil nga sa sobrang hindi kapani-paniwala nito, mahalagang pakinggan mo ang bawat salitang sasabihin ko ngayon. Ikaw mismo ang gumagawa ng iyong mundo, at madalas hindi mo ito namamalayan. Alam ko ang pakiramdam ng gumising araw-araw na may mabigat na dalahin sa dibdib. Buksan ang pitaka at makitang barya-barya lang ang laman. Iwasan ang tingin sa papel na patong-patong ng mga bayarin na lampas na sa takdang araw ng bayad. Ganyan ako nabuhay ng maraming taon. Walang tapang na aminin sa sarili ko na lahat iyon ay bunga lang ng isang ugat. Kung paano ko tinitingnan ang sarili ko. Wala akong tiwala sa kahit ano, hindi sa sarili ko, hindi sa mundo, at lalo na hindi sa karapatan kong umunlad. Kung ako nga ay nakayang baguhin ang ganitong takbo, bakit hindi mo rin magagawa? Isang beses, nakaupo ako sa harap ng isang lalaki na para bang natuklasan ang isang lihim na kodigo na hindi nakikita. Habang ako ay nagtatago sa likod ng mga palusot, siya naman ay nagsulat sa papel ng tatlong titik, R, A, at B, resulta, kalusugan at yaman. Tinitigan niya ako at tinanong, "Naniniwala ka bang meron ka ni isa sa tatlong ito?" Napailing lang ako. Ngumiti siya. "Tandaan mo ito. Walang pumipigil sa iyo na makuha ang lahat ng iyan kundi ikaw rin mismo." Uminit ang ulo ko. Ano naging ako ang sagabal? Ang buhay ang hindi patas, mababa ang bigay ng mga amo, tuloy-tuloy ang pasok ng gastusin. Pero tumimo sa isip ko ang sinabi niya na para bang idinikit sa utak ko. Doon ko unti-unting nakita ang padron. Ako mismo ang nagpapalakas sa aking kahirapan, takot at hiya. Ginagawa mo rin ba ito? Ilang beses mo nang sinabi sa sarili mo na hindi ka pwedeng umasenso dahil wala kang diploma o dahil lagpas ka na sa 30, 40 o 50 taon? Ganyan din ang iniisip ko ng mga dekada. At alam mo ba ang pinakamasakit? Pawang kasinungalingan lang ang lahat. Pinatunayan na ng agham ngayon, higit sa 95% ng mga ginagawa mo araw-araw ay puro gawi na lang. At ang gawi ay hindi kapalaran kundi pagsasanay. Sinanay kang mag-isip ng maliit, humingi ng kaunti, mag-alinlangan sa sarili.
At kung natutunan mo iyon, kaya mo ring matutunan ang kabaligtaran. Iyon ang ginawa ko mismo. Nagsimula ako sa isang papel na nakatupi sa bulsa. Isinulat ko ang layunin ko, kumita ng katumbas na mahigit 1,400,000 piso. Alam mo ba kung magkano lang kinikita ko noon? Sobrang liit na katawa-tawa mangarap ng ganun. Pero binabasa ko ang papel na iyon araw-araw. Bago matulog, paggising, habang kumakain na tanghalian. Inulit-ulit ko sa isip ko, kaya ko, karapat-dapat ako, makakamtan ko ito. Sa umpisa, pinagtatawanan ko ang sarili ko. Pero mas malaki ang takot ko na manatili sa putikan, patuloy na mangutang kahit sa tindahan ng gatas, kaya mas pinili kong subukan. Doon ko napansin ang isang kakaibang bagay. Kapag paulit-ulit mong sinasabi sa isip mo na kaya mo, unti-unti ka nitong ipinapakita sa mga daan na noon ay hindi mo man lang napansin. Mas naiiba ang mga usapan na naririnig mo, mas nakikita mo ang mga pagkakataon sa halip na puro utang. Para itong pagpapalit ng salamin sa buhay mo. Naalala ko pa na lumalabas ako na madaling araw para maglinis ng sahig sa mga opisina. Habang tinutulak ko ang balde ng maruming tubig, inukit ko sa isipan ang nakasulat sa papel. Hindi ko lang nililinis ang sahig, kundi tinatayo ko ang sarili kong kaharian. Mukha bang kabaliwan? Marahil. Pero doon ipinanganak ang una kong negosyo. Mula sa isang balde, isang walis, at isang utok na piniling baguhin ang dating kinagisnan. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, ilang beses mo bang inulit sa isipan mo na kaya mo? O baka mas madalas mong ulitin na ikaw ay malas, mahirap lang, hindi isinilang para dito. Ang bawat iniisip mo ay parang ladrilyo na bumubuo sa bahay na titirhan mo kinabukasan. Kaya tanungin mo ang sarili mo, anong klaseng tahanan ba ang nais mong tirahan? Baka iniisip mo pa ring sobra-sobra ito. Kung gayon, subukan mo ito. Kumuha ka ngayon ng malinis na papel at isulat ang isang layunin lang, isang bagay na sa palagay mo ay hindi mo kaya, pero sa pinakaloob-looban mo ay tahimik mong pinapangarap. Maaaring ito ay makaipon ng sapat na pera, mabayaran ang lahat ng utang, kumita ng tatlong ulit na mas malaki. Isulat ito ng malinaw, kasama ang petsa. Pagkatapos, tiklupin ang papel na ito at itago sa loob ng iyong pitaka. Basahin ito araw-araw bago ka lumabas ng bahay. Iyan lang ang kailangan mong gawin.
Gawin ito ng tuloy-tuloy sa loob ng 7 araw ng walang palya. At pagmasdan ang mga bagay na unti-unting magbabago sa paligid mo, at higit sa lahat, sa loob mo mismo. Kapag naging gawain mo na ito, ipinapangako ko, hindi mo na muling makikita ang mundo sa parehong paraan. Ang unang hakbang ay hindi ang kumita ng pera. Ang pinakauna ay pahintulutan ang sarili na maniwala na karapat dapat ka. Dahil karapat dapat ka talaga. Kung ako na walang pinag-aralan, walang diploma, walang anuman, ay nagawa ito, sino ang makakapigil sa iyo para gawin din? Ang iyong paniniwala ang nagdidikta sa iyong kumpiyansa at sa iyong hangganan. Maaaring mukhang mahirap intindihin ito, pero mas simple ito kaysa sa inaakala mo. Ako mismo, matagal akong nabuhay na nakakulong sa isang paniniwala na paulit-ulit na nagsasabi sa akin, araw at gabi, na hindi ako sapat, na hindi ako matalino, na wala akong pinag-aralan, na wala akong kinabukasan. Matagal kong pinaniwalaan iyon, hanggang hindi ko namalayan na ako mismo ang nagpapalakas sa kulungang iyon na hindi nakikita. Naranasan mo na bang sabihin sa sarili mo, "Hindi ko kaya ito. Walang saysay subukan, hindi ako katulad ng mga matagumpay na tao na iyon"? Ako, at alam ko kung gaano katotoo ang pakiramdam na iyon, na parang may mabigat na bumabalot sa dibdib mo. Pero sasabihin ko sa iyo ang isang sikreto, hindi iyon totoo, isa lang iyang paniniwala, isang programang nakatanim sa isipan. At ang programa, maaring baguhin. Isang beses, noong nagsisimula pa lang ako sa Toronto, kumikita ako ng kaunti sa paglilinis ng mga opisina. Isang araw, napansin ko ang patalastas ng isang malaking kumpanya na nagbibigay ng serbisyo sa paglilinis. Agad kong naisip, kailanman ay hindi ko makukuha ang kontrata mula sa kumpanyang iyon. Sino ba naman ako? Wala akong mapapaniwala na kaya ko. Halos punitin ko na ang papel. Pero may boses sa loob ko na kumatok. Ano kung subukan ko? Ano kung mali ako sa iniisip ko tungkol sa sarili ko? Tumawag ako sa opisina nila, nanginginig ang boses ko, pawis ang palad ko. Nagpa-schedule ako ng pulong. Habang nakaupo ako sa may lobby, pakiramdam ko napakaliit ko na gusto ko nang umalis. Pero nanatili ako. At nang pumasok ako sa silid na iyon, wala akong mamahaling damit, wala akong diploma, wala akong koneksyon, pero sinabi ko ang isang pangungusap na nagbago ng lahat.
Initiyak ko sa inyo na kaya kong alagaan ang gusali ninyo na higit pa sa kaya ng iba. Lumabas akong dala ang aking kauna-unahang malaking kontrata. Alam mo kung bakit ko nagawa iyon? Dahil sa isang iglap, binasag ko ang pader ng lumang paniniwala ko. Umakto ako lampas sa luma kong imahe sa sarili. Iyan ang malaking sikreto. Ang kumpiyansa ay hindi regalong isinisilang. Isa itong desisyon na umakto na parang posible na, kahit sigaw ng sigaw ang boses sa loob mo na hindi mo kaya. Ang pinakamatinding hadlang ng tao ay hindi ang takot na mabigo, kundi ang takot na hindi sapat ang sarili. Nakikita ko ito araw-araw. Mga tao na masipag, may galing, pero sila mismo ang humahadlang sa sarili dahil sa maliit na tinig na nagsasabing, "Hindi ka karapat-dapat sa higit pa rito." At kapag may mas magandang oportunidad na kumakatok sa pinto ng buhay, madalas mo itong tinatanggihan, kahit hindi mo alam. Sa tingin mo ba puro pampalakas lang ito? Tingnan mo, ayon sa pag-aaral ng pamantasan ng Stanford, higit sa 80 bahagdan ng mga tao ang may paniniwala na sila ay kulang pagdating sa talino at halaga. 8 sa bawat 10. Iyan ang dahilan kung bakit maraming magagaling na isipan ang naiiwan sa trabahong kinamumuhian nila, sa relasyong magulo o sa utang na walang katapusan. Gusto mo ba ng matibay na halimbawa? Isipin mo si Mike Tyson. Kumpleto siya, galing, pera, kasikatan. Pero ang paniniwala niya ay puro sariling pagkasira. Sinasabi niya mismo na hindi siya karapat-dapat sa tagumpay. Ano ang kinahinatnan? Naubos ang yaman na hindi masukat, winasak ang karera at pati ang buhay niya dahil hindi niya binago ang tingin niya sa sarili. Ngayon, kabaliktaran niya, tingnan mo si Oprah Winfrey. Naranasan niya ang pang-aabuso, diskriminasyon at matinding kahirapan. Ngunit pinili niyang huwag tanggapin ang paraan ng pag-iisip na gustong ipilit sa kanya ng mundo. Tinawag siyang walang alam, pinalayas mula sa isang istasyon ng telebisyon. Sa halip, pinili niyang maniwala sa isang mas mataas na larawan ng kanyang sarili. At binago niya ang lahat. Hindi ito dahil sa tsamba. Ito ay dahil nagpalit siya ng pananaw sa buhay. Kaya ngayon, huminto ka sandali at itanong sa sarili mo, ano ang pangungusap na madalas mong inuulit sa isipan mo kapag may hindi maganda ang nangyayari? Sinasabi mo ba na, "Ako ay isang kabiguan"? O kaya naman, "Wala talagang maayos na nangyayari sa akin"? Kung ang sagot, natuklasan mo na kung ano ang tanikala na pumipigil sa iyo. Gusto mo ba itong putulin? May hamon ako para sa iyo.
Sa susunod na 21 araw, sa tuwing lilitaw ang ganyang kaisipang pumipigil, titigil ka at bibigkasin mo ng malakas. Walang hiya-hiya, kahit nasa banyo ka pa, karapat dapat ako. Kaya ko ito. May kakayahan ako. Sa umpisa, parang katawa-tawa ito. Alam ko iyon. Pero ang pagkailang mo ang palatandaan na inuuga na ang lumang paniniwala. Doon mismo nagsisimula ang pagbabagong totoo. Ginawa ko ito ng ilang taon. Sa bawat ulit ko, dama ko na unti-unting nabubutas ang pader sa loob ko. Hanggang isang araw, bumagsak ito. At sa likod noon, natagpuan ko ang isang bagay na hindi maibibigay o maiaagaw ninuman.
If you want to attract you got already got
Tiwala sa sariling hindi pang eksena kundi totoo, matatag, at sapat para harapin ang malalaking kasunduan, mahihirap na tao, at mapanganib na desisyon dahil alam ko na karapat dapat ako sa pinakamainam.
already clearly understands that nothing is
Kaya itanong mo rin, kanino ba talaga galing ang tinig na nagsasabing hindi mo kaya? Sa iyo ba? Sa isang guro bang pinahiya ka? O sa kamag-anak na palaging bumabalewala sa iyo?
everything's already not in one another.
Tukuyin mo kung kaninong boses iyon. Pagkatapos, piliin mong patahimikin ito. Dahil hindi ka kung sino man ang sabi nila. Ikaw ay kung sino ang pinili mong maging mula ngayon. Kapag binago mo ang tiwala mo sa sarili, mababago mo ang lahat. Ang perang dumarating, ang pintuang bumubukas, ang mga taong lumalapit. Lahat iyan nagsisimula sa kalooban. Gawin mo na ang unang hakbang ngayon din, magugulat ka kung sino ka pala kapag tumigil ka sa pagsampalataya sa lumang kasinungalingan na itinuro sa iyo.
The idea
Ang paulit-ulit na pagsasabi ang susi, at halos walang naniniwala rito. Pero masasabi ko ng walang kaba, lahat ng nagbago sa buhay ko, lahat ng nag-ahon sa akin mula sa walang katapusang utang hanggang sa mga oportunidad na dati ay imposible lang sa akin, naganap dahil ginawa ko ang isang bagay na karamihan ay hindi ginagawa.
individuals ingrained in their mind, and they kept holding the idea
Inulit ko, inulit ko, inulit ko hanggang ito ay maging parte na ng kung sino ako. Naalala ko pa noong una kong binasa ang aklat na Think and Grow Rich. Hindi ko gawain ang magbasa noon, wala akong tiyada, pero sa bawat pahina, pinilit kong isiping ako mismo ang kinakausap ng mga salita. Binabasa ko ang isang bahagi, hindi ko agad naunawaan, binabalikan ko, pinipikit ang mga mata, iniisip kung paano ito mangyayari sa buhay ko, tapos babasahin ko uli.
the stuff came to them that enabled them to overcome. Stuff had already been here. Nothing was
Hindi iyon komportable. Libong beses ko naisipang sumuko, pero hindi ako bumitiw. At alam mo ang nakakatuwa? Karamihan, isang beses lang magbasa, isasara ang aklat, ipapatong sa estante at sasabihin, "Eh, alam ko na yan." Kasinungalingan.
Malalaman mo lang kapag naging laman na ng dugo mo, ng kilos mo, ng paraan mo sa pagharap sa buhay. Binasa ko ang parehong aklat ng ilang taon, araw-araw. Hanggang ngayon, kahit durog-durog na, malapit pa rin sa akin dahil alam ko na bawat pagbabalik basa ay may bagong ilaw na napapansin ko. Bakit ito epektibo? Sapagkat tamad ang ating utak. Mas gusto nitong ulit-ulitin ang pamilyar, kahit pa ito ang dahilan ng iyong pagkapulubi o kalungkutan. Ayon sa isang pag-aaral mula sa Duke University, halos 40% ng ginagawa mo araw-araw ay pawang awtomatikong pag-uulit. Hindi mo na iniisip. Kung masama ang mga gawi mo, aba, sigurado, paulit-ulit mong maulit ang pagkabigo nang hindi mo namamalayan. Pero kung magaganda ang gawi mo, nagiging hagdang paakyat iyon nang hindi ka na nahihirapan. Ganyan mismo ang nangyari sa akin. Paulit-ulit kong iniukit sa isipan, kaya ko, mayaman ako, malusog ako. Hindi lang basta-bastang mantra, kundi ehersisyo para turuan ang aking isipan na kumilos ayon dito. Para bang parang tinuruan ko ang sarili kong katawan at isipan na kumilos para patunayan na totoo ang lahat ng pinaniniwalaan ko. At bago ko pa namalayan, ako'y pumipirma na ng mga tsek na lampas pa sa pinakamalaking pangarap ko noon. Minsan, may isang binata na nagtanong sa akin, "Bob, paano ko maiisip at maaalala lahat ng itinuturo mo?" Sinabi ko sa kanya, "Huwag mong isaulo. Isabuhay mo. At para maisabuhay, ulit-ulitin mo hanggang maging natural na lang." Ganito ang ginawa ko. Araw-araw, walang mintis, pinakikinggan ko ang mga recording ni Earl Nightingale. May mga araw na nainis ako. Alam ko na ang bahaging ito. Pero tuloy pa rin ako sa pakikinig. At sa bawat pakikinig, laging may bagong idea na sumisilip. Para bang patalim na lalo pang tumatalas ang utak ko, lalo pang tumitibay ang isip ko. Alam mo ba kung anong bunga niyon? Pagiging pare-pareho. At ang pagkakaroon ng pare-pareho o kasanayan ay gumagawa ng himala. Tingnan mo si Michael Phelps. Ilang taon siyang nag-ensayo araw-araw, pati pa sa araw ng Pasko, samantalang ang iba nagpapahinga. Hindi siya naging pinakamagaling na manlalangoy sa mundo dahil sa talento lang, kundi dahil inulit-ulit niya ang mga simpleng galaw hanggang sa pumasok na ito sa bawat hibla ng kanyang laman. Kung tumigil siya sa ensayo, magiging isa lang siyang talentadong manlalangoy. Pero ang paulit-ulit na pagsasanay ang gumawa sa kanya na hindi matalo ninuman. Ngayon, huminto ka muna at mag-isip, ano ang inuulit mo araw-araw? Ang magreklamo ba? Ang magsabi ng wala akong pera? Ang magbulalas ng hindi ito ubra? Ayan, inulit mo rin yan. Pero negatibo nga lang.
At bawat ulit ng negatibo, nagpapalakas sa pangit na gawi. Gusto mo bang tapusin ito? Palitan mo ng ulit-ulit na mabuti, malinaw at akma sa gusto mo. Isa sa mga karanasang bumago ng todo sa akin ay ang paggamit ng layunin na isinulat sa maliit na papel. Isinusulat ko roon ang pinakamatinding pangarap ko, isang bagay na sa panahong iyon ay parang kahihiyan pang ipakita sa iba. Laman ng bulsa ko ang kapirasong papel na iyon. Habang nasa traffic, inilalabas ko at binabasa. Bago matulog, binabasa ko ulit. Pagkagising, binabasa ko na naman. Parang kabaliwan, pero dahil doon, nakatutok ang isip ko. At ang focus, lumalawak. Baka sabihin mong sobrang simple nito. Pero tandaan mo, ang simple ay hindi katumbas na madali. Mas madali ang bumalik sa luma. Mas mahirap ulit-ulitin ang bago hanggang mamatay ang lumang ugali. At alam mo ba, sa puntong iyon bumibigay ang karamihan. Humihinto sila sa kalagitnaan. Kung hindi ka katulad nila, lamang ka na agad. Gusto ko ngayon na makipagkasundo ka sa akin. Pumili ka ng isa lang na idea mula sa narinig mo. Isulat mo ito sa isang papel. Itago mo sa bulsa. Basahin mo tuwing maaalala mo. Araw-araw, walang palya, sa loob ng 30 araw. Kung pagkatapos niyon ay walang nagbago, ako mismo ang magsasabing tumigil ka na. Pero alam ko na magbabago. Dahil hindi ito tsamba, hindi ito mahika, ito ay dahil sa ulit-ulit na gawain. At ang pag-ulit ang wika na naiintindihan ng isip mo. Kaya sagutin mo ako, isa ka ba sa marami na makikinig, maiintindihan, pero babalik din sa dati? O ikaw ba iyong bihira na makikinig, maintindihan at ulit-ulitin hanggang hindi na mababalik ang dati? Ikaw lang ang makapipili. Ang desisyong ito ang nag-alis sa akin mula sa alikabok ng sahig ng pabrika at naghatid sa akin sa buhay na ako mismo ang bumuo. Paulit-ulit, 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 hanggang hindi na panaginip kundi katotohanang hindi na maalis sa akin ninuman. Mga simpleng kilos, napakalaking kayamanan, pero halos lahat, pinapahirap pa. Natutunan ko sa pinakamahigpit na paraan na ang yaman ay hindi biglaang gawa ng isang malaking aksyon, kundi bunga ng paulit-ulit na tamang kilos araw-araw, kahit walang nakakakita. Noong nagsisimula pa lang ako, wala akong magarang opisina, wala akong mamahaling kurbata, wala akong mga tauhan. Ang meron lang ako ay isang balde, isang mop at isang pesya. Gagawin ko ang lahat para kumita ng barya na magpapakain sa pamilya. At alam mo ba ang nangyari?
Habang nagpapahid ako ng sahig, iniisip ko kung paano iyon magiging isang kumpanya, kung paano kukuha ng mga tao, kung paano iuulok ang serbisyo sa malalaking gusali. Basang-basa ako ng tubig panlinis, pero walang bahid ng palusot ang isip ko. Karamihan ng tao, nangangarap na manalo sa loto, magkaroon ng biglang galing o mabiyayaan ng mana. Kalimutan mo iyon, ang kayamanan ay tahimik na binubuo. Sa mga detalyeng madalas hindi pinapansin ng karamihan, doon ko sinimulan ang lahat. Nagsimula ako sa isang maliit na espasyo na inaarkila ko sa halagang humigit kumulang 83 piso, tapos naging dalawa, tapos umabot ng 20 ganon, hanggang sa maging isang negosyo na nagbibigay sa akin ng mahigit 5 milyong piso taon-taon. At tandaan mo, noon ay hindi ko pa man lang natapos ang high school. Tigilan mo sandali at silipin mo ang sarili mong araw-araw. Anong mumunting gawain ang palagi mong inuulit na maglalapit sa iyo sa pagyaman? Kung wala kang maisagot, alam mo na ngayon kung bakit pakiramdam mo laging nauurong ang pera sa iyong palad. Gusto mo ng halimbawa? Ilang beses sa isang buwan ka umuupo, kahit 15 minuto lang, para suriin kung saan napupunta ang pera mo? Halos wala. Pero ang mga gumagawa nito, may control. At ang taong may control, hindi nabibigla sa mga gastusin. Palagi ko itong nakikita. Gustong doblehin ng tao ang kita, pero hindi marunong hawakan ang 10 piso na parang 1 milyong piso na ang halaga. Ako noon, binabantayan ko ang bawat sentimo. Kapag may binayaran ako, isinusulat ko. Kapag may natira, inikot ko ulit sa negosyo. Nandoon ang sikreto, ang maliliit na pasyang pangmayaman. At ang mga maliliit na pasyang ganito, nagbubunga ng malalaking resulta. Tingnan mo ang sinumang hinahangaan mo. Halimbawa, isipin mo si Warren Buffett. Hindi naman siya naging bilyonaryo dahil lahat inilagay niya sa isang sabayang panganib. Yumaman siya dahil maaga siyang nagsimula, paulit-ulit siyang nag-iipon kahit kaunti lang, nag-aaral, inuulit, inaayos, at hindi siya tumigil. Siya ang buhay na patunay na ang yaman ay bunga ng proseso, hindi milagro. Kung hindi ka pa kumbinsido, tumingin ka naman sa kabilang banda. Tingnan mo ang mga artista na kumita ng sandamakmak na pera pero naubos din lahat. Bakit? Dahil hindi nila inalagaan ang mga pangunahing prinsipyo. Isipin mo si Mike Tyson bilang matinding halimbawa. Kumita siya ng daan-daang milyong dolyar pero naubos dahil paulit-ulit ang magastos na ugali, padalos-dalos, walang disiplina. Ano ang naging resulta?
Nalugi siya. Gusto kong maintindihan mo ito ngayon. Kung hindi mo kayang ingatan ang pera sa isipan mo, hinding-hindi mo rin ito kayang ingatan sa bulsa mo. Kung ngayon hindi mo kayang pamahalaan ang ₱100, paano mo pamamahalaan ang 10 milyong piso? Masakit marinig, pero totoo. Kaya gawin mo ito kasama ko ngayon. Ngayong araw din, kumuha ka ng papel at panulat at isulat ang tatlong maliliit na aksyon na pwede mong ulit-ulitin araw-araw para bantayan o palakihin ang pera mo. Pwede mong simulan sa pagsusulat ng bawat gastusin. Pwede kang magbasa ng 10 pahina ng aklat tungkol sa pera. Pwede kang magtabi ng ₱5 kada araw. Mukhang maliit. Pakinggan mo ito. Kung mag-ipon ka ng ₱5 kada araw, sa katapusan ng isang taon, halos 2,000 piso ang naiwasan mong mapunta sa kape at kung ano-ano. Kung ikot mo ito ulit, lalaki pa iyon. Ganyan kasimple ang aksyon. At ganyan buo ang yaman. Kung nagdududa ka pa, tingnan mo ang cellphone sa kamay mo ngayon. Hindi yan nabuo sa isang tulog lang. May nag-isip niyan at araw-araw pinaghirapan, inayos bawat pindutan, bawat function, bawat detalye. Wala namang gumising na may smartphone agad. Pinagdugtong-dugtong ang libu-libong maliliit na gawain. Ganon din ang pera mo. Ganon din ang tiwala mo sa sarili. Ganon din ang buhay mo. Gusto kong magsimula kang mangarap ng malaki sa paggawa ng maliit ng mahusay. Dahil ang mahusay sa maliit, handa sa malaki. Simulan mo ngayon, isulat, planuhin, magtipid, mag-aral, mag-invest. At bukas, ulitin mo ulit. At sa makalawa, ganon din darating ang araw na lilingon ka at masasabi mo, dahil sa mga pinagsama-samang simpleng desisyon na ito, nabuo ang malaya at mayamang buhay na pinapangarap ko. Huwag mong gawing komplikado. Ang pagyaman ay hindi para sa may alam ng lahat. Para ito sa marunong magpakadalubhasa sa mga bagay na pangkaraniwan, nang mas matagal kaysa sa lahat. Hindi ginagantimpalaan ng buhay ang masuwerte. Ginagantimpalaan nito ang disiplinado. At ang disiplina ay simpleng tapang na ulit-ulitin ang tamang hakbang kahit walang pumapalakpak. Kaya ipangako mo ito sa akin, huwag mong hayaan na lumipas ang araw na ito nang hindi ka gumagawa ng unang hakbang. Maliit na hakbang, pero araw-araw mong ulitin. Ganyan talaga nabubuo ang tunay na yaman. At ganyan mo rin mabubuo ang isang buhay na walang sinuman ang pwedeng bawiin mula sa iyo.